Ang makukuha ng ating mga bida. Nakikita na natin na si Brian ang may pinakamaliit na laki ng noodles. Ito ang unang beses na nakakita ako ng ganitong kaliit sa buong buhay ko. Makikita lamang ito sa ilalim ng pinakamakapangyarihang mikroskopyo at tingnan natin kung paano ito kakainin ni Brian. Sige na Brian, hindi uobra ang chopsticks, baka tweezers pwede. Oh, si Brian ay hindi nakakakuha ng noodles. String lang nito. Paano mo nagustuhan ang noodles mo, Brian? Tapos na ba talaga? Huh. Sige, tingnan natin kung paano kakainin ni Jane ito. Meron akong medium-sized na noodles. Mahilig ako sa noodles dahil napaka-incredible at masarap. Ngayon, tikman natin ang lahat ng sabay-sabay dahil sobrang gutom na ako. Well, gusto ko lahat ito sa chopsticks at narito ang aking yummy. Subukan natin. Wow, ang sarap. Anong tinitingnan mo? Roxy, pwede ka nang magsimula. Oh, sa wakas! Gutom na gutom na ako. Na nakuha ko ang pinakamalaking pakete ng noodles sa buong mundo. Ay kailangan ko na itong tikman agad. Ay, pero para hindi na patagalin, kakainin ko ito gamit ang aking mga kamay. Mga kaibigan, napakasarap nito. Sisisirin ko ito.
Ang saya mo.
Huh. Ooh, may mga noodles ako sa ulo ko. Ayos.
Naniniwala kami sa'yo, pero maaari kang kumain ng mas maingat.
Ano? Bakit ang liit ng bote ng Coke ko? Oh, sakto lang ang laki ng akin. Wow, mas malaki ang bote ni Jane at si Brian ang may pinakamalaki sa lahat. Paano mo iinumin lahat yan mag-isa? Simulan natin kay Roxy. Susubukan ko na ito ngayon at patutunayan na masarap ang akin. Sarap. Iyon na ba talaga lahat? Jane, pwede ka nang magpatuloy. Sige, sige, susubukan ko na ito ngayon. Buksan natin ito. Sige, malapit na akong matapos. Tara na. Hiya! Hu, nagawa ko.
Astig.
Ngayon, iinumin ko na ito. Pero sandali. Oh, malagkit na candy ito. Ginawa mula sa Coke. Oo, ang astig, masarap. Oh, tapos na ba agad, mga kaibigan? Hindi ko maalis ang daliri ko. Oh, hindi! Tulong! Sige, hilahin mo. Hindi ito nakakatulong. May ideya ka ba? Oo, may ideya ako. Kailangan mong lagyan ng langis ang daliri ni Jane. Pagkatapos, madali nang matatanggal ang bote. Subukan natin. Naku! Pasensya na, Jane, pero malaya ka na. Brian, ikaw na ang susunod. Halika na.
Sige, tara na. Dapat kong buksan ang boteng ito, pero hindi na talaga ito ganun kadali.
Ang sarap.
Kadiri, kadiri ang dumi mo ngayon.
Oh, wala akong pakialam. Sobrang sarap nito.
Wow, ang liit na Chupa Chups. Ano, nakikita lang siya ni Jane sa ilalim ng mikroskopyo, pero mas malaki ang kay Roxy. Pero tingnan mo si Brian, may malaking Chupa Chups. Tara na, Jane, ikaw na. Bakit ang liit-liit ng lollipop ko? Well, kakainin ko na lang ito sa ilang segundo. Sige, subukan na lang.
Masarap. Mga kaibigan, hindi kayo maniniwala, pero talagang kinain ko ito sa loob ng ilang segundo. Roxy, pwede ka na magpatuloy. Magaling! Matagal na akong hindi kumakain ng Chupa Chups at ganitong laki. Siyempre, ngayon, suriin natin ang lasa. Wow, ang sarap at ang ganda, pero ang tigas at ang tagal kainin. Pagod na ako, mga kaibigan. May mga ideya ba kayo?
May naisip ako? Ha, may baso ako para sa'yo. Ipaliwanag ko na ngayon. Pwede mong inumin ang Chupa Chups mo ng mas mabilis. Ngayon, may burner ka na. Pwede mo itong tunawin diretso sa baso mo. Sige, sige, sige. Sa ibabaw ng baso.
Wow! Halos mapuno na ang baso. Tara na. Ya, tinunaw ko ang buong Chupa Chups na ang stick na ito ay pwedeng gawing straw. Oh, ang sarap! Talagang nagustuhan ko ang ideya mo, Brian. Salamat. Ikaw na ang susunod.
Oh, huwag mo akong pasalamatan. At sa wakas, makakain ko na ang Chupa Chups ko. Ang laki nito, hindi ko talaga maangat. Mabigat. Oh, subukan nating basagin. Oh, sige na. Isang chainsaw. Hindi gumagana? Talaga? Sige, didilaan ko na lang sa tradisyonal na paraan. Oo, medyo tatagal ito, alam ko yon. Pero hindi ko ito pwedeng iwanang hindi nakakain.
Oh, ang astig! Nakahanap na ng gagawin ng mga babae, pero si Brian hindi pa rin nakakain ng kanyang lollipop at tatagal pa ito ng matagal, kaya pwede kang magpatuloy sa iyong gawain. Halika na, ilang dekada na ang lumipas at hindi pa rin nababawasan ang Chupa Chups. Paano nangyari iyon? Kayo ay tumanda na ng husto? Matutulungan mo ba, Brian? Sige, pero kailangan niyang gawin ito mag-isa. Binabati ko kayo sa inyong pagreretiro, mga kaibigan.
Oh, Diyos ko!
Ang liit ng pizza na nakuha ni Jane, ito ang unang beses kong makakita ng ganito. Mas masuwerte ng kaunti si Brian, pero si Roxy ay may napakalaking pizza. Ayos! Simulan natin kay Jane. Tara, napakaliit ng pizza ko. Hindi ko kayang kainin ito sa ilang kagat lang. Suriin natin ito ngayon. Masarap. Brian, ikaw naman. Pero paano ko kakainin ang pizza ko? Oh, may cool akong ideya. Pwede kong hiwain gamit ang pizza slicer.
Ganyan lang. Paikot para makain ko ito ng buo. Tingnan mo. Kong spiral. At kakainin ko na ito ng ganyan. Ooh, ang sarap. Mga babae, ang pizza ay sobrang sarap. Hindi ko man lang napansin na naubos ko na lahat. Ha? Oo, sino ang susunod? Roxy, tara na. Oo, sa wakas.
Talagang gusto kong subukan ng malaking pizza. Gustong gusto ko ito. Ngayon, ilagay natin ang lahat ng piraso sa ibabaw ng isa't isa at magkaroon ng isang malaking hiwa ng pizza. Kailangan ko talagang kainin ang lahat hanggang sa huling mumo. Ang bango ay sobrang sarap. Mas masarap pa ang lasa. Mga kaibigan, hindi ko alam kung kaya kong kainin lahat ito.
Oh, Roxy, sa suporta ng grupo na yan, kaya mong gawin ang kahit ano. Sige na, kain, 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 kain. Kaya mong gawin ang kahit ano. Tingnan mo ang mga cool na poster at pusa na meron ang mga tao. Kailangan kong tapusin ang lahat, Roxy. Wow, nakain mo na ang kalahati. Marami pa ang natitira. Huray, oo. Sige, itulak pataas. Halika na. Tapos na ako. Kaya ko ito. Mga kaibigan, gumising kayo. Salamat. Oh, meron akong maliit na waffle. At meron akong regular na isa. Oo, ako ay may malaking waffle. Ang galing talaga. Susubukan ko ito ngayon. Pero meron lang akong napakaliit na mga kagamitan. Nagsisimula si Roxy. Paano ko kakainin ang napakaliit na waffle gamit ang napakalaking gamit? Oo, alam ko na. Kakainin ko na lang ito. Gamit ang dila ko. Ang astig. Jane, ikaw na. Ang ganda, amoy waffle. Kailangan ko itong tikman agad. Pero una, maglalagay tayo ng napkin para hindi ako madumihan. Maglagay tayo ng salamin para sa pathos. At Brian, burara ka, pero alam ko kung ano ang asshole. Kaya huwag mo akong pigilan sa pag-enjoy ng aking waffle. Masarap, napakasarap, Brian. Kung hindi ka makapaghintay, pwede mong kainin ang iyong waffle. Oh, may pumasok sa bibig ko. Oh, hindi. Natanggal ko ang mga gamit ko. Well, kakainin ko na lang gamit ang mga kamay ko. Oh, ang sarap. Ang waffle na ito ay talagang kamangha-mangha.
Ah, sobrang gutom ko kanina. At ngayon halos busog na ako. Ah, ang sarap.
Yehey! Woo! Ano ang gusto mong lutuin namin? Gusto ko ng itlog na binate. Walang problema. Heto ang itlog. High five, chef. Oh, gusto niya ng itlog. Sige, kukuha ako ng isa pa. Marami sila dito. Ano pa bang mas madali kaysa magluto ng pritong itlog? Mahal ko ang kapatid ko at pahihirapan ko siya. At magdadagdag din ako ng mga gulay. Ang kikinang at katas nila. Sigurado akong magugustuhan ito ng sanggol. Kailangan mo lang hiwain at gamitin ang mga cool na hulmahan na ito para gupitin ang mga bulaklak. Oh, sa wakas tapos na ako. Ayusin natin ang lahat at ilagay ang itlog sa gitna. Yay, ang ganda nito, di ba?
Oh, ang ganda. Magaling na trabaho.
Ano naman sa'yo, Chef? Magandang tanong. Para magsimula, kailangan mong magpakulo ng itlog at huwag kalimutang i-timing ito para maging perpekto. Panahon na para ilabas ito at kailangan mong magdagdag ng yelo.
Ah! Anong ginagawa mo?
Aking chuzilu ang chinatet s sa lang kitong itlog lang magdagdag ng hipon at kaunting gulay. Ngayon, magdagdag ng sarsa at ito ay magiging obra maestra. Perfecto.
Nakuha ko na.
Oh, sa tingin ko sobra na ito. Kaya tingnan natin kung ano ang nasa basket natin dito. Wow, ang maliit mong itlog. Napakaganda! Napakaganda pero masyadong maliit. Isang ideya, palalakihin ko ito gamit ang aking super device.
At gumana ito. Ho! Tiyak na pakakainin ko ang sanggol gamit ang itlog na ito. Kailangan mong linisin ito. Narito ang aking kutsilyo. Sige na. Anong nangyayari? Bakit hindi mabasag ang balat? Masyadong maliit ang kutsilyong ito. Isang chainsaw ang kailangan.
Ah, Lolo!
Okay, ngayon ilalagay ko na ito sa kawali. Magaling. Oo, ngayon, magdagdag tayo ng ketchup. Oh, magaling. Ang ganda ng salad dito. Halika, samahan mo kami. Mukhang nakakatakam ang palaman na ito. Tingnan natin kung masarap. Oo, tamang-tama ang giniling na karne para ilagay ito. Kaunting keso. At ilang mga kamatis. Tingnan mo kung paano ako mag-juggle. Oh, perfecto. Ang chainsaw ang tutulong sa akin sa pagputol nito. Oh, mahusay. Ngayon, ilang atsara. Bagong gawa.
Oh, ang ganda.
Meron ko ba na ang kailangan sa mga ito? Eh, pwede ko na silang kainin. Perfecto. Ipagpatuloy natin sa itlog at ilagay ang tinapay sa ibabaw. Perfecto, hindi ba? Wow, halika na. Heto na, baby.
Wow! On din ako makakasay sa ito. Ito sa lolo ng buong burger. Desidido na ako. Sisimulan ko ito. Ang sarap! Oh, lahat ay pumupuri sa pickles. Subukan natin ito. Hindi masama. Gusto ko ang burger na ito. Oh, ano ito? Karot? Ayoko ng gulay. Ew.
Ano ang amoy na yon? Hipon? Isa pang hindi kaaya-ayang sorpresa.
Ito ba ay nilagang itlog? Hindi ito lubusang niluto. Ah, ew. Masaya ako sa burger na niluto ni Lolo. Panalo ka, Lolo. Hooray! Ang saya ko. Salamat, baby.
Mahilig ako sa mga eksperimento. Natapos mo na bang mag-drawing, baby?
Ang susunod na putahe ay cupcake. At ito pa ay rainbow cupcake.
Kaya go to slide try na. Oh, hikes ko ang mga kulay ng bahaghari dito. Magandang simula. Gagawa ko ng 7 cupcake ng sabay-sabay tulad ng mga kulay ng bahaghari. Peekaboo, ako ay isang baliw na henyo.
Lolo, ang saya mo. Nakakatawa yon.
Ang mga mata ng marmalade ang magiging mukha ng aking putay. Dapat eksakto at malinaw ang lahat. Handa na ang aking solusyon sa jelly para lumikha ng mga kakaibang cupcake. Ang galing ng kinalabasan. Oh, tingnan mo ito. Ngayon, kailangan ko itong i-freeze. Oo, a stick. Ang mahalaga ay hindi matapon ang jelly sa daan. Sige, ilalagay natin ito sa istante. Ah, at maghihintay tayo. Nakakapagod ang paghihintay. Nakakabaliw ito.
Tama ang matanda, ang paghihintay ay hindi ang pinakakaya-ayang gawain. Magbe-bake ako ng mga cupcake sa oven at itatama ang oras para hindi masunog. Sige, maghintay tayo. Huray, luto na sila. Oh, anong bango. Bravo.
Bakit ang tamis ng amoy niyan? Pasensya na. Ah, okay. Kailangan ko ring gumawa ng isang bege. Wow, ang daming cupcake, Chief.
Oo, just bahag Harry, tulad sa Stone Baby. Andiyan cream ang tutulong sa akin dito. Mag-drawing tayo ng ilang ulap dito at ang mga kulay ng bahaghari sa maliliit na pancake.
Ano na ang nangyari sa mga cupcake ko? Naka-freeze na ba sila? Oh, oo, handa na si Lolo. Wow, mahusay na trabaho.
Wow.
Scam, huwag kang maghikab, baby. Ngayon, ipapakita ni Lolo ang isang mega super class. Kung ihalo mo ang mga sangkap na ito, magkakaroon ng kamanghamanghang reaksyon. Ang anyong ito ang magpapaganda sa aking putahe. Oo, ang pangunahing bagay ay gawin ang lahat ng maingat. Handa na? Ooh, perfecto.
Ang galing! Ang galing ng mga pancake ni Lolo at may buong bahaghari ang chef. Oh, paano ko kaya talo sila? Oh, salamat, chef. Hihiram ako ng kaunting masa. Ibubuhos ko ito sa bote ng Coke at ilalagay sa oven. Ang pangunahing bagay ay huwag kalimutang iyon nito. Sana gumana ito. Wow! Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Oh! Astig, ang init nito. Nakuha ko na. Ngayon, handa na ako. Lagyan natin ng whipped cream sa ibabaw. At ang paborito kong marmalade cola, isa lang ay hindi sapat. Kailangan natin ng marami. Okay, ang bango. Ew, ano sa tingin mo? Wow, isang bahaghari ng mga cupcake. Mahilig din ako sa cola. Oo, kakaiba at kawili-wili. Pero ang cream ay mabaho. Okay, tatanggalin ko ito. Masarap. Hindi masama. Pero hindi masyadong masarap. Astig. Wow, cola. Gusto ko ito. May marmalade sa ibabaw at whipped cream. Masarap ito. Ano? Nasa loob ang cake? Paano ko ito makukuha? Oh, hindi ko susubukan. Wow, ang ganda ng rainbow cupcakes ni Chef. Ito mismo ang gusto ko. At mas maganda pa. Chef, isa kang diyosa. Ang galing! Susubukan ko pa ng dalawang cupcakes. Ang lasa ay napakasarap pa rin. Oh, busog na busog na ako. Pero hindi ko mapigilan. Ang sarap talaga. Hindi ko ipagkakait sa sarili ko ang kasiyahang ito. Oo. Oops! Hoy, Lolo, may bago kaming putahe. Hindi ako natutulog.
Gusto ko ng kakao.
Matatapos na ito. Kahit ano ang sabihin mo, ate.
Handa na si Lolo ng lubos. Sige, mga kaibigan.
Alright!
Oh, kalimutan mo na. Tara, nagbibiro lang ako. Makakatulong ang mga sipit na ito para makuha ang mga buto ng kakao. Ilagay mo lang dito. Sige. Hey, huray! Nasa lugar na ang mga bandila. Pwede mo nang simulan ang eksperimento.
Magdagdag ko at tamang dami ang tubig, hindi isang patay ang sobra. Nakalimutan ko ng lubos ang mga posporo. Oh, tama. Mahusay. Ngayon, pakukuluan natin ang tubig. Kahanga-hanga, aray, masakit.
Nako, Lolo, ayos ka lang ba?
Walang anuman, mahal. Nasunog na si Lolo ng higit sa isang beses. Pero maayos na maihahanda ang kakao. Handa na? O ano ang masasabi ninyo, mga babae?
Kadiri! Oh, nasobrahan mo. Napakasimple ng kakao. Ang mahalaga ay hindi ang katumpakan, kundi ang kagandahan. Isawsaw ang tasa sa syrup at sprinkles. Astig! Aba, anong klaseng kakao ang walang Nutella, di ba? Gustong-gusto ko ang strawberry paste. Ito ay talagang masarap. Magugustuhan ito ng bata. Oh, ibubuhos ko ito diretso sa tasa. Perfecto. At lagyan ng dekorasyon gamit ang cream. Oh, yo, ganyan lang. Ang galing. Magdagdag ng ilang marshmallow. Oh, ang tamis at lambot nila. Sakto para sa kakao. Ano? Hindi mo pa nakikita ang kakao ng chef. Ang bango ng muffin. Hindi, pero nagbigay ito sa akin ng ideya. Kailangan nating hatiin ito sa gitna at hindi natin kailangan ng gitna.
Kakainin ko na ito. Mahusay na trabaho. Aba, hindi mo ba alam na ang bawat profesional na chef ay may syrup na handa? Ibubuhos lang natin ito sa gilid at pagkatapos ay magdadagdag pa tayo ng asukal. Pulbos na asukal.
Asti!
Magaling. Huh, hindi ba't mahiwaga yon? Magdagdag tayo ng Nutella sa loob. Oh, tsokolating Nutella.
Anong ginagawa mo? Ha, mahusay, Lolo. Oh, sige. Idadagdag ko na lang ito ng ganyan.
Ano, perfecto. Ngayon, kailangan ko ng ilang marshmallow. Ang hawakan lang ng aking tasa ng tsokolate ang nawawala. Gagamitin ko itong lollipop. Magkakaroon ito ng nakakaakit na hitsura.
Paano mo nagustuhan ang ideyang ito? Hu! Astig! Wow, napakaganda, chef! Baby, halika, kain na!
Wow, ang daming kamangha-manghang inumin. Sa tingin ko magsisimula ako sa kakao na ito. Masyadong matamis. Sige, pero ang cream ay perfecto. Wow, napakabighani. Ang ganda, natutuwa ako. Sobrang saya. Yay. Talagang masarap. Woo.
At ang karizang tingnan ng kakao na ito kahit nasa glass flask. Ipapasok ko ang isang tubo sa loob at susubukan ito.
Ang tapang nito. Nakakadiri, Lolo. Walang gatas dito. Walang lasa. Wah!
Sana mas masarap itong coco mula sa chef. Oh, ang tasa ay mukhang cupcake at ito ay isang cupcake, isang himala yun. Well, ang drum roll at ang kapatid na babae ang nanalo. Talaga, salamat mga kaibigan. Natutuwa ako. Yay! Hey Macarena! Yuhu! Yay!
Okay, handa na ako. Gusto ko ng sorbetes. Tara na, mga kaibigan.
Oh, sige. Ano?
Gusto mo ng ice cream?
Oo, gusto ko ng ice cream. Magaling! Sisimulan ko na ang eksperimento. Walang problema. Oh, gagamit ako ng Skittles.
Yay! Oh, ang makukulay nila. Magaling! Ibuhos natin ang Skittles sa mesa at hatiin ayon sa kulay.
Ganyan lang. Ngayon, kakailanganin ko ang mga hulmahan para sa sorbetes. Tingnan mo itong cute na unicorn. Ibuhos natin sila ayon sa kulay.
Ooh, may mga Skittles ka sa mukha mo.
Oh, ang sarap niyan. Sige, ngayon kailangan ko ng Sprite. Buksan natin ang lata at ibuhos ito sa mga hulmahan.
Maganda. Ngayon, ilagay natin ang mga stick sa loob at i-freeze ito. Tingnan mo ang maliit kong fridge.
Perpekto. At ngayon maghihintay tayo.
Okay, crunching, kailangan kong isipin. Oh, may naisip akong napakagandang ideya. Aba, magugulat ang lahat na makita ang itim na sorbetes. Magdadagdag tayo ng uling at gatas at haluin ito ng mabuti. Kahanga-hanga. Hindi naman masama ang lasa. Tingnan mo ang dila ko.
Ang saya mo, Lolo!
Ngayon, kakailanganin ko lang itong baking bag. Punuin ko ito ng itim kong sangkap at, oh, tama, Apo. Pwede ko bang gamitin ang iyong refrigerator?
Sigurado. Sa tingin ko handa na ang aking ice cream.
Perfecto! Wow! Wow, ang makulay nito. Magaling!
Oh, hindi ba ito stick?
Okay, sa tingin ko handa na rin ang akin at kailangan ko lang ibuhos itong itim na likido sa tasa na ito. Maganda. Mukhang kahanga-hanga.
Magdadagdag ako ng ilang nerds.
Ay, nako.
Oh, ang ganda.
Handa na ang aking sorbetes.
Oh.
Ano kaya ang uunahin ko? Ah, tama. Kailangan ko ng gatas.
Itim na asukal. Kaunting asukal.
Aganan lang. Ah, kunin mo, girl. Okay, nagtatrabaho na si chef. Ngayon, bubuksan ko ang kalan at tamang-tama ang temperatura. Kailangan nating ibuhos ang halo sa baking bag na ito. Wow. At, sige na. Kailangan ko rin itong refrigerator ngayon. Amahan tatakon o cone gamit yung kento, tingay ko din gados, anok sino, ibuhos ang ice cream sa ibabaw at loob ng cone. Siyempre, corn shot over western bod. Oh, perfecto. And the next, very integral sandwich. Wow.
Wow! Ang galing niyan! Handa na tayo, baby! Oh, saan ako magsisimula? Oh, ang ganda niyan! Astig! Ang liwanag! Yay!
Nakakain ba ito? Hindi. Barya lang ito. Pero ang ganda at masarap sa tingin ko.
Ah! Achoo! Oh, sobra na ang ginto, chef! Wow, ito ay isang rainbow na ice cream.
At napakasarap nito! Talaga? Salamat, sis! Oh, nagustuhan ko ito. At isang unicorn!
Wow! Ang ice cream na ito ay itim at may maasim na candy. Ew! Pero susubukan ko na ang ice cream ngayon. Hey, hey.
Oh, Lolo, ang sama ng lasa. Ew, kadiri, ew. Hindi ko gusto ito. Si ate ang panalo. Astig, salamat, baby.
Yuhu, sayaw ng tagumpay.